Breaking news! Mga Hamas fighters ikinulong ng mga Israel Defense Force soldiers sa loob ng mga tunnels. Na biktima ng sariling booby traps ang Hamas, malawakang operasyon ng I D F upang sirain ang mga tunnel ng Hamas. Ang I D F ay hindi papasok sa mga tunnel, ngunit gagawin nila ang mga tunnels na mga death traps sa Hamas. Nakahanda na ang Israel na simula ng malaking operasyon nito laban sa pinakamalaking shield ng Hamas sa gitna ng digmaan. Ang mga engineers ng Israel Army ay nagsimula ng malawakang operasyon upang wasakin ang mga tunnel ng Hamas na nasa Gaza Strip at sa ilalim ng kanilang kontrol. Ang Israel ay gumagamit ng iba't ibang uri ng mga robot at pampasabog na kagamitan para wasakin ang mga tunnels. Ayon sa I D F, nagpapasabog sila ng mga booby traps na inilagay ng Hamas at walang tigil nilang tinugis ang militanteng Hamas. Ang mga tunnel sa Gaza ay naging mga bitag ng kamatayan para sa Hamas, ayon rin sa isang senior Israeli officer sa Southern Command. Siguro nung una ay nagawa nila kaming harasin, saktan kami sa pamamagitan ng pagpapaputok mula sa mga entrance ng tunnel. Pagkatapos nilang magpaputok, nagtatago agad sila sa tunnel. Kaya medyo nahirapan kami sa umpisa. Ngunit pagkatapos naming makontrol ang mga lugar kung nasaan ang mga tunnels, dito na nag-umpisa ang aming operasyon. Papabagsakin namin ang mga entrance at ang mga tunnel sa kanila. Ito ay magiging isang death zone. Nagkamali sila dahil pinili nilang mapunta sa lugar na hindi nila matatakasan. Mamamatay sila sa loob ng mga tunnel. Ayon sa ulat ng Walla, sinira ng I D F ang mga one hundred tunnels. Hindi pa kasama rito ang mga natamaan ng airstrike. Ayon naman sa isang ex-I D F deputy chief na sa anumang pagkakataon ay dapat lumaban ang mga sundalo sa loob ng tunnel. Bakit hindi papasok ang mga Israeli troops sa mga tunnel? Ayon kay Yair Golan, isang former deputy I D F chief of staff, ito ay isang malaking pagkakamali na pumasok sa mga tunnels ang I D F soldiers kung saan nagtatago at naghihintay ang Hamas. Sa ilalim ng anumang pagkakataon ay hindi ka makikipaglaban sa loob ng mga tunnel na walang tsansa na hindi ka masasaktan. Huwag kang lalaban sa loob ng tunnels dahil para kang daga na pumasok sa lungga ng mga pusa. Ang dapat mong gawin ay kontrahin ang mga panganib o banta nito. Ang mahusay na gawin ay hanapin ang mga entrance ng tunnels at harangan ang mga ito, o kaya naman ay pausukan ang loob nito upang magsilabasan ang inyong mga kaaway o masuffocate sila sa usok. Ang pagpapabagsak sa mga tunnels ay isang paghihiganti para sa I D F dahil nakatulong ito sa Hamas na maitago ang kanilang paghahanda para sa sorpresang pag-atake sa October seven na mula sa Israeli intelligence.